Magandang araw, nandito tayo ngayon sa Taytay Municipal Cemetery kung saan tingnan natin kung gaano na sila kahanda ngayong Undas 2025. Oh, ito yung bagong inayos ito. Ito, hindi pa tapos yung nakalagay pero himlayan ng pampublikong sementeryo o public Taytay Public Cemetery. Ito ngayon. So marami pong pagbabago nung mula nung si Mayor Alan, talagang ginagawa niya lahat, lalo ito kasing Taytay Public Cemetery, talagang in-announce na ito, dineclare na nga na hindi na pwedeng malagakan ng mga namatay, ano. So ginagawa ng paraan lahat ni Mayor Alan, nagawa nga ito. O kani yung columbarium, yung mga buto na at pwede nang ano, nilagay na sa iisa yung columbarium at <clears throat> nilagay doon. So nababawasan, naalis yung mga ano nababakante. So nakakapagpalibing pa rin. At ang maganda po sa Taytay, parang Cainta, may libreng libing. So napakaganda po ano. At mayroon na ring libreng <clears throat> pag wala kayong pwedeng mapaglagakan o yung libreng burulan. So ano po, talagang kuwang-kuwa na sa Cainta, may libreng libing, may libreng burulan. Sa Taytay, may libre din libing, may libre din burulan. Kasi karamihan po sa atin, eh, minsan talagang wala talagang mapaglagakan o makapagburol. Sikip-sikip, ganyan. At ginawa lahat nga ni Mayor Alan na ganitong mga problema. Alam niyo po, napakasimple pero napakalaking bagay ang ginawa ni Mayor Alan. So, yan po, no? Tuloy-tuloy, tuloy na tuloy na ang Undas 2025 dito sa bayan ng Taytay. Ayan.